Yun! At ari na nga, ngayong araw ay magbabakuna tayo ng ating mga sisiw. Bale, six days old na silang lahat at ready na sila for vaccination. Bago po tayo magbakuna mga idol, siguraduhin na malalakas at masisigla ang ating mga sisiw at walang nararamdaman. At isa pa, dapat hindi sila bagong kain para hindi makaapekto sa kanilang digestive system yung gagawin nating pagbakuna. At magbibigay tayo sa kanila ng N S D or yung Newcastle Disease Vaccination B one B one. Bago tayo mag-vaccine, siguraduhin na mag-prepare tayo ng uh, kaunting tubig na may ice dahil kailangan natin na doon ilagay ang uh, solution mix natin. Kung bibili naman po kayo nito at matagal nyo pagagamitin, dapat po nating i-store ito sa two to seven degrees Celsius. Huwag nyo rin po itong ilalagay sa freezer at hindi rin po ito pwedeng maarawan. Paghahaluin lang natin yung solvent at saka yung powder, kailangan halong-halo siya at tunaw yung powder. Paalaala lang po sa mga gagamit nito at magwa-vaccine din, kailangan po natin ng uh, tamang guide at saka further research sa tamang pagva-vaccine at saka pag-dispose ng ating mga ginamit sa pagva-vaccine. At bago ko po gawin ito ay katakot-takot na research at pagtatanong ang ginawa ko. Mas maganda kung magtatanong din tayo sa ating veterinaryo para mas nasa tamang guide tayo dahil hindi po basta-basta ang pagva-vaccine. Bali, eye drop method nga pala yung gagawin natin dito, yung karaniwang ginagawa sa mga sisiw na pagva-vaccine. Tapos hayaan lang ma-absorb ng mata lahat ng solusyon bago ibaba yung sisiw. Good for one thousand drops po yan uh, nabibili natin sa uh, poultry supply. At ang vavaksinan ko lang ay ten heads. Huwag na po tayo manghinayang kung uh, ten heads lang yung vavaksinan natin kaysa naman sa mamatayan tayo ng alaga. Dahil mas nakakapanghinayang kung may tumamang disease at mamatay silang lahat, hindi po ba? Ngayon naman ay ang proper disposal. Ano po? May iba't ibang paraan ng pagdidispose nito. Yung iba ay pinapatay sa Clorox, yung iba ay sinusunog at yung iba ay ibinabaon sa lupa.
Lahat po ng pag-dispose na nabanggit ko kanina ay gagawin natin sa video ito at uunahin nga natin itong uh, kaunting tubig na lalagyan ng Clorox at ibababad natin yung uh, ginamit nating vaccine. Pag naging clear na po iyan at nagkulay tubig na, okay na po iyan. Siguraduhin lang po natin na lahat ng pinaggamitan ay kasama sa pag-dispose. Dahil nga po ito ay live virus, parang yung antivenom po, venom din yung itinuturok, hindi po ba? Ganon din po dito sa vaccine. Tapos ihiwalay lang natin at ilalagay sa isang lalagyanan ng mga bote at yung tubig po nito ay itapon na lang po natin sa inidoro para safe. At huwag na huwag din po natin kalilimutan na maghugas at magsabon ng kamay pagkatapos. Pagkatapos nga natin mag-vaccine, magbibigay lang ako dito ng electrogen or yung electrolytes. Kailangan po nila yan para panlaban sa stress sa pag-vaccine. Ang ideal time po pala sa pag-vaccine ay umaga o kaya hapon. Dapat uh, hindi mainit sa tanghali kasi medyo mainit. Pero kung malamig naman ang panahon, anytime pwede tayo mag-vaccine. Baka sobrang ma-stress yung ating mga sisiw kung magva-vaccine tayo ng mainit ang panahon. Dito naman ay ibabaon ko sa lupa lahat ng pinaggamitan natin sa pagva-vaccine. Kailangan three feet below the ground, medyo malalim para hindi mahukay ng ating mga alaga. Yung hukay ko medyo mababaw, siguro nasa one feet and a half lang, kaya susunugin ko na lang yung mga pinaggamitan. Napaka-importante po ng proper disposal at huwag po natin itatapon kung saan saan, sa kapitbahay, sa basurahan, dahil kung may mga alaga rin po yung ating kapitbahay at itinapon lang natin kung saan saan, pag tumama po at kumalat ang Newcastle disease, apektado po at baka maapekt, mamatay ang mga uh, alaga ng ating kapitbahay. At pwede na siguro yan at tabunan lang natin ng lupa at pikpikin ng mabuti.
Gusto ko lang i-shout out ang lahat ng miyembro ng Legend sa Barangay Trangka Bay, Laguna at Barangay Trangka Chapter ng Tau Gamma. Shout out sa inyo mga idol. Yun, hanggang dito na lang and God bless all.